Ayan, natapos na nga ang uh, barangay election, ano? At uh, yung iba ay nadeklara na. Pero bago natin pag-usapan ito, isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Ayan nga po, tapos na ang barangay election. Uh, yung iba ay uh, nadeklara na. At uh, ang uh, hindi lang magandang balita ay marami ang nagbuwis ng buhay. Kahapon ay umabot na ng labing siyam ang nagbuwis ng buhay dahil dyan sa barangay election. Akalain mo, no? Barangay election pa lamang ay nagpapatayan na. Napakahirap naman ng uh, uh, politika sa Pilipinas. At para doon sa mga nanalo, may pahayag ang uh, D I L G Secretary na si uh, Sir BENHUR ABALOS. So, sa mga nanalo dyan, no, ay uh, wag basta-bastang uh, magsaya kaagad dahil may nilabas na kautusan ang Department of Interior and Local Government, yun nga sa pamamagitan ni Secretary uh, BENHUR ABALOS, na bago kayo mag-umpisa ay kailangan munang uh, dumaan sa mga seminars, no, para makakasiguro, dahil ang sabi nga ni uh, Secretary Abalos ay mga bata pa itong mga nanalo. So magandang balita rin yan dahil mga bata pa, ibig sabihin ay mga makabagong uh, pamamaraan ang kanilang pamumuno. Pero kailangan muna nilang mag-seminar at hindi sila pwedeng mag-umpisa, ano, sa kanilang uh, tungkulin hanggat hindi daw ito natatapos. Eh, tingnan natin yan kung uh, talaga bang uh, wala nang ano yan, walang lusot. Alam mo naman ang uh, politika sa Pilipinas, pagka nanalo na, eh dire-diretso na. Ang isa pang paalala ni uh, Secretary BENHUR ABALOS na magkakaroon ito ng tatlong linggo na handover. Yun, maganda yan. Kailangan talaga yung handover na yan para walang turuan. Kasi ang nangyayari dyan, yung mga paalis na, sasabihin nila, ah, nandyan yung uh, kunyari ay computer. Ah, kung ano pang mga kagamitan, nandyan. Pero pagkapasok ng bagong halal, ay wala na yung mga gamit. Yun ang magiging problema dyan. At uh, minsan ay uh, yan pa ang nagiging uh, umpisa ng hindi pagkakaunawaan. Lalong-lalo na pagka pinag-usapan na yung budget, no? Kasi may mga maiiwang budget yan. So, kailangan daw i-hand over ng maayos. Kumbaga, detalyado para walang turuan na mangyayari. Tama yan, tama yan na dapat may handover talaga at may pirmahan para naman na walang lusot, kumbaga. Bandang huli ay hindi niya masasabi na naibigay na. Ah, tapos uh, ito namang uh, bagong halal ay magsasabi na wala daw siyang natanggap. Uh, eh, yan ay magiging umpisa na naman ng uh, hindi pagkakaunawaan ng uh, paalis at uh, bagong uh, halal na mga opisyalis ng barangay. Ito, pakinggan natin ang kautusan ng uh, D I L G Secretary na si uh, Benhur Abalos.
They cannot uh, assume office unless they have uh, undergone this mandatory. Kung hindi ka attend, you cannot. Importante kasi baka kung ano-anong gawin planning, eh. Baka magkamali, mga bata ito eh. They could assume anytime. However, for transition pur- purposes, up to three weeks. Winawarningan ko naman din yung mga uupo, please, sign the turnover documents. This is very, very important.
So yun ang kanyang kautusan, ano, na hindi po pwedeng uh, diretsong umpisa ang bagong halal. Basta kailangan na dadaan muna sa seminar at uh, kung sakasakali man na gustong-gusto na mag-umpisa ay kailangan nga yung uh, maayos na handover ng mga dapat i, ano, iisalin dyan sa bagong halal mula dun sa dating nakaupo. So naway sundin ito, no, para naman na uh, maging maayos ang uh, kanilang pamumuno, di ba? Kasi pagka walang magandang handover dyan, turo, turo doon, turo dito. Yan ang nangyayari. Kaya sana naman ay uh, matupad, no, at sundin itong uh, kautusan ng D I L G. Ayan, congratulations sa mga nanalo dyan at naway uh, magampanan ninyo ang inyong mga tungkulin bilang bagong halal ng uh, inyong mga barangay at ng inyong nasasakupan. Maraming salamat muli sa inyong panonood at uh, suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.